Hello mga bata! Ako nga pala si Teacher Aireen at ngayong araw, pag-aaralan natin ang pagkakaiba ng sea sa ocean. Ocean o karagatan. Ang pangunahing pagkakaiba ng dagat, sea, at karagatan, ocean, ay ang laki at lokasyon, sukat at lawak. Ang mga karagatan ay mas malalaki at mas malalim kaysa sa mga dagat. Ang limang pangunahing karagatan sa mundo ay Pacific, Atlantic, Indian, Arctic, at Southern, ay sumasakop sa karamihan ng ibabaw ng mundo. Dumako naman tayo sa sea o dagat. Ang mga dagat naman ay mas maliit at kadalasang bahagi lamang ng isang karagatan. Halimbawa, ang Dagat Mediteraneo ay isang dagat na nakapaloob sa pagitan ng Europa, Asya at Aprika at bahagi ito ng Karagatang Atlantiko. Lokasyon. Ang mga dagat ay kadalasang bahagyang napapaligiran ng lupa, samantalang ang mga karagatan ay hindi. Maraming dagat ang matatagpuan sa mga gilid ng karagatan, kung saan nagtatagpo ang lupa at tubig. May mga eksepsyon tulad ng Sargasso Sea na tinutukoy ng mga agos ng karagatan at hindi ng mga anyong lupa. Buhay dagat. Dahil sa kalapitan sa lupa at mas mababaw na lalim, ang mga dagat ay kadalasang may mas maraming uri ng buhay dagat kaysa sa mga karagatan. Ang mga karagatan, dahil sa malalim na lalim at layo sa lupa, ay may mas kaunting uri ng buhay dagat. Kadalasan ay mga organismo na nabubuhay sa matinding kondisyon. Sa madaling salita, ang karagatan ay ang malawak na katawan ng tubig na sumasakop sa karamihan ng mundo, habang ang dagat ay isang mas maliit na bahagi nito, kadalasang napapaligiran ng lupa.